Relax lang po, sir. Push po ako, ah. Inhale. Exhale. Dahan-dahan lang po. Isa pa po. Inhale. Exhale. Kaya po. Sakit po?
Ba't magpa-bone setting po, full body? Ikaw, kuya. Ay, mataas sa'yo. Hindi. Eh, maliit na daw. Kalahati ng katawan ko yung katawan mo.
Oh, sakit.
Wala yung siko ko. Yung pa naman yung masakit.
Gulat ka lang, sir.
Hindi, ito talaga yung masakit eh.
Masakit sa kanya.
Baka pati si Daddy mahatak.
Hatak ulit. Quiet, quiet. Huwag mo hawakan si Daddy. Huwag mo hawakan si Daddy. Masakit ba yan?
Hatak po.
Umatras na si Daddy.
Tagilid po sa akin. Lapit po. Hindi, lapit yan.
Huwag mo hawakan si Daddy, ha?
Relax po. Relax. Kabila po.
Hindi malutong.
Hindi nga, hindi ko naririnig eh.
Kabila po. Lapit po. Nagalaw na kasi. Ilang beses na. Pangalawa na to sana.
Pangatlo na shot, kuya.
Apat na.
Pang-apat na ba? Yung leeg, papaikutin na, Yumi. <laughs> Papaikutin leeg ni Daddy. Tingnan mo na ko.
Sorry po.
Yuri, tingnan mo na si Daddy.
Ba't mo ay ito, baby?
Nagwawaw nga siya.
Storage. Easy.
Tihaya po dito ulo.
Hala, kuya, ulitin mo.
Ano po?
<laughs> Joke lang.
Angat po balakang.
Ay, ko.
Bakit baliktad naman?
Alin po?
Alis ka dyan, dyan si Kuya.
Pagtiyaya.
Hello, pahawak mo sir.
Saan siya hahawak? Diyan na lang po? O dito?
Oh, yan yan.
Okay. Ayan yung, dun ka dito ka para madinig mo yung lagutok.
Magta-13 po sa November. Ah, malapit lang birthday. Mag-8 ka na.
Pakinggan mo mabuti ha.
Opo. Mag-13 po next month.
Sakal pa sir. Ito naman.
Relax lang ha.
Huwag niyo po ilalabas ang dila sir ha.
Sa booking po sa high school sa Guiguinto.
Hinga po malalim. Exhale. Nice one. Isa pa po. Inhale. Exhale. Relax. Tapos yan.
Gusto mo din ba? Tumutunog? <laughs> Oo ka dyan. <laughs> Ayun yung isa sa kabila.
Meron siya ano?
Sa baby ko matagal.
Ah, okay. Okay.
Kunin ko magkano.
Ito ituturo ko stretching niyan sir ha.
Sige po.
Lower back.
No po.